Aristado ang sarong konsideradong high value individual sa pigkondusir na bypass operation alas 9.30 ng Bangi ka kaaging Martes sa Zone 5 Barangay Sagurong, Pili Camarines Sur. Binisto ang sospek na si Anthony Azada E. Viñas, 38 anyo sa sinresidente kang Igualdad, Naga City. Nakabali man sa regional recalibrated priority on database on illegal drugs. Nakuha sa posisyon ni Azada ang 30 pidasong heat seal transparent sa na may loob ng pigtutubodang shabu na may gabat na 275 gramo as in 1,870,000 pesos ang street value. Apuera kay ni, nakuha pa sa posisyon niya ang duang pidaso ni heat seal transparent plastic sa shea, ng man na pinaalang na dahon in marijuana na may gabat na 2 gramo as in nagkakantida 240 mil pesos. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Aldin Orkita, Chief Intelligence Unit kan Naga City Police Office, haloy manindang pigbantayan ng hiro kan sospek. Taong 2020 kan inut mandang makulungan sospek, huli man sa pagkakaimbelto sa ilegal na droga. Ang pakilala niya doon sa doon sa tinitira niya, doon sa nilipatan niya. Eh, eh. Doon sa mga ka ano niya? Ka, sa apartment kasi yung apartment maraming nakana eh, maraming nagre-rent din doon. So, yun ang pakilala niya. Pati doon sa mayari ng apartment na tinutuluyan niya. Yun ang pakilala niya. Contractor daw siya. Dakulang bagay man sa kapulisan ang pagkakaaresto kan sospek. Urog patahara lang kaw nagramo ng iligal na droga ang pigpapalakop ka ini. Encourage namin lahat ng, ano, ng mga kababayan no, natin, lalong lalo dito sa Naga, na makipag-ugnayan ano, makipag sa atin, sa PNP kung may mga nalalaman silang ano, personality or mga tao na involved sa involved sa illegal drugs transactions. Sa presente, nasa kustudiyan na Kampili Municipal Police Station ang sospek. Mientras tanto, himas rehas man ang sarupang high value individual sa ipigkundusir na bypass operation ala una 40 ninaga kasudma sa 2 Barangay Sabang, Naga City. Binisto ang sospek na si Hover Coral de I Villaranda, 35 anyo, si residente kan Zone 4 San Agustin Kanaman, Camarines Sur. Nakumpiskar sa sospek ang duwang natay transparent sa na may laog ng pigtutubudan na shabu na may gabat na 55 gramo o 374 mil pesos sa street value. Sa presente, nasa kustudiya namang kanotoridad ang sospek as pang sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 para sa mga baretang tatakbikol, mi Arango.